Oh, diri haluan na idol, oh. Turang nga idol, oh. Pwede matambuka ba?
Wala pa rin katiyakan kung kailan marirehabilitate ang Panacan Public Cemetery na matagal nang nakakaranas ng pagbaha sa mga puntod sa nasabing sementeryo. Sa panayam ng ninety-three point nine I F M News Davao kay Lilian Blanco, ang caretaker ng nasabing public cemetery, sinabi niyang para lamang sa mga renewal at pag-pull out ng mga labi ang transaksyon ngayon sa sementeryo.
Close na ang Panacan karon, wala na tay mga lubong. Kung naa tay transaction karon is renewal lang or pull out. Nakaplan na ni siya sa for rehabilitation sa atoang government, pero hindi, wala pa mi fix na year kung kanus-a siya ang rehabilitation. Kung naay magpalubong diri sa atoa, kay close naman ta, i-amo na mo siyang i-refer sa Tibungco, Bunawan, or sa Wireless Public Cemetery.
Ang ama na si Sandy Aguring, na nadatnan nating nagpipintura at naglilinis ng puntod ng kanyang anak, ay nagsabing wala pa siyang planong ilipat ang labi ng kanyang yumaong na anak sa ibang sementeryo.
Amo pa ning kuanan sa akong asawa pod kung asa na mo dapat na ibutang kay siyempre relocate man jud ni sila dire kay bahaan naman.
Mm.
Muna nga magagad pa mi.
Pero wala pa mo ingna, sir, wala pa mo ingna og asa daw ibalhin posible.
Wala pa man.
Wala po.
Wala pa.
Wala pa mo ingna nga dapat na ninyo ipata, ipakuha, sir.
Wala pa pod, wala pa advice mo.
Wala pa advice sa inyo, ha. Pila ni katuig, sir?
Mga three years na.
Dahil sa matagal ng pagbabad sa tubig sa lugar, lumaki na ang mga hito sa paligid ng sementeryo.
Oh, diri haluan na idol, oh. Turang nga idol, oh. Pwede matambuka ba?
Para sa ninety-three point nine I F M News Davao, para sa Alaala twenty twenty-five Special Coverage. Ako si Idol Choy Bungot, Matik ang number one.